Hi guys! For today's video, share ko sa inyo itong aking niluluto. Gulay lang to guys, pero yummy. <gasps> Sure, sure, masarap to guys. Ayan o. Sitaw at malunggay. Yan, masustansya sa ating katawan yan guys. Ayan o. Pangalawang gata ang ating unang gagamitin sa pagluluto ng gulay. At syempre, may rekado na rin yan guys. Alam nyo na kung ano rekado dyan para masarap. At ayan na guys, ilagay na natin yung ating kakang gata. Ay, nalaglag pa. <laughs> Yan o, sarap. Daming gata. Ganyan lang kasimple ang ating ulam, pero masarap na yan guys. Pasok sa budget. Mga nagbabudget dyan ng mga mami, daddy na nagluluto sa bahay, ito, pwede nyo itong lutuin, mas masarap. Pag ma mahilig kayo maggata, ito, the best to guys. Yan, hindi pa natin nalalagyan ng siling maanghang. Mas masarap din yan guys pag may maanghang na sili. Yan. Lagyan lang natin dyan yung dilis na dalawang balot. Yan, sa halagang one hundred pesos, meron na tayong masarap na ulam. Healthy, masustansya, yummy. Yan guys, try nyo guys, sarap yan. Napakasimpleng lutuin. So ayan guys, malapit nang maluto ang ating ulam. Ayan o. Ayan, masarap. Uh, pag nagustuhan nyo ang aking video guys, pa-share nyo na lang, pa-like at pa-share. Ayan o, sarap. Thank you for watching.